So ayan mga kaleche, welcome back sa aking channel. For today's video nga pala ay bibiyahe na naman tayo ng Gerona Tarlac. At syempre bago tayo bumiyahe pa Gerona, kailangan muna nating manguha ng mga paninda nating isdang dagat dito sa may Fishport sa Cabanatuan City. At dito nga pala dinadala lahat ng klase ng isda na nanggagaling ng Dingalan, Navotas at Malabon. Kaya dito ako namimili ng mga panindang itinitinda ko sa inyo. At pagkatapos nga ng isang oras at kalahati kong pamamalengke, ito diretso na ako sa biyahe, papunta na ako ng Talavera. At doon na lang ako magkakarga ng yelo. Pagkatapos nga ng forty minutes na biyahe, dumating na ako rito sa may bayan ng Talavera, dito sa may yelohan ni Boss Noel. At inabutan ko nga rito si Ka Julius. Kaya agad na ako nagpagayak ng yelo ng isda ko. Halagang singkwenta pesos lang dahil konti lang na may nakuha ko. Medyo mura nga pala ang yelo dito kay Boss Noel, kaya dito ko lagi pinipiling magkarga. Dito lang yan sa may papasok ng palengke ng Talavera. Kahit pagkatapos ko nga magkarga ng yelo dito ay agad na akong bumiyahe rito papunta ng Pura Tarlac. Doon kasi ako magpapahinga at doon na ako magpapaliwanag bago pumunta ng Gerona. Pagkatapos nga ng mahigit isang oras na biyahe galing Talavera, sa wakas nandito na ako sa bayan ng Pura. Dito na nga rin ako magpapaumaga, total naman ay maaga pa. At saka magkalapit lang naman yung bayan ng Gerona at ng Pura. Bago nga pala ako mag-ayos ng paninda rito ay dumaan muna ako rito saglit sa Bergeran. Sobrang katakawan ko kasi sa alak, iyan tuloy hindi ako nakapaghapunan kaya maaga akong ginutom. Maaga tuloy nagkakagulo ang mga alaga ko sa tiyan. Tamang kain nga lang muna tayo ng hamburger dito habang tulog pa ang mga chismosa. What? Siyempre, joke lang. Nung nag-umaga na nga ay agad na akong dumiretso sa aking laging buhay na mano, ang customer ko na mayaman, napakabait pa. Hindi ko nga pala sasabihin kung saan lugar to, baka sulutin na naman ng mga toxic na kapwa natin Pilipinong tindero. Ito nga pala yung bahay ng customer kong sinusulot mo. Joke lang. Alas otso na nga ng umaga nung nandito ako sa may stoplight ng Gerona. At plano ko na nga bumaba ng Guimba para makakain na rin at tanghali. Alas nuwebe na nga ng umaga nang dumating ako rito sa may Bunol, sa may Gemas Eatery. Diyan nga pala ng bangus yung in-order ko rito at paborito ko kasi yung taba sa gitna ng butas niya. What? Kayo ba mga kaleche, paborito niyo rin ba yung butas? Este butas pala ng bangos. Dahil hindi pa nga ako rito nakakaubos, dumaan muna ako rito kay Boss Alvin Orena Welding Shop para ialok itong isang pirasong yellow pin. At hindi naman ako nagdalawang salita, agad nang binili ni Boss Alvin Orena Welding Shop itong aking isang pirasong yellow pin. Si Boss Louie Domingo na nga itong pumikap sa may isang pirasong yellow pin. O nga pala, kung gusto niyo magpagawa ng quality at affordable na kolong-kolong, punta lang kayo rito sa may Alvin Orena Welding Shop. Ito nga lang matatagpuan yan sa may Kalipahan, sa may Talavera, tapat lang ng Gate one ng Neco two.
Tira pa nga pala akong apat na pirasong tambakol dito pero nagpasya na rin akong umuwi kasi tanghali na nga. At sinayang ko na naman nga yung two minutes ng panonood nyo. Kaya hanggang sa muli mga kaleche, hanggang sa mga susunod na vlog. Pakisupport, like, comment, and share na rin itong aking mga video mga kaleche. Salamat, bye bye.